Idol. Yan kasama ko mga idol, gutom na gutom na yan mga idol, yung isa. Tagal kasi na ano idol, natapos ang aming pisa. Ayan mga idol, ang aming yan, ang aking mga tropa. Ayan mga idol, on the way na kami mga idol sa ano, palabas na kami. Ayan mga idol, yan si kaibigang Iking, kakain pa yata yan mga idol.
Ah, mag-Gcash siya. Wala siya. Kaya basta
Yan, wala na idol, gutom na gutom na tong isa mga idol oh. Naghahanap lang na makainan mga idol. Una na kami, una na kami. Ayan mga idol,
Sa bagyanan mo.
A few moments later.
ayan, shout out mga idol. Magandang magandang hapon sa inyo mga idol. Ayan, kararating lang namin dito mga idol sa ano, bodega. Ayun mga idol oh, nakailira kami mga idol. Ito yung bodega mga idol. Ito yung bodega ng Goldrich dito sa Canlubang. Yun ang ating tropa mga idol oh. Yung nasa likuran. Sila kasi ang nauna mga idol, tayo nahuli. Ayun oh, tropa mga idol. Ayan mga idol, binuksan natin mga idol yung hood. Sobrang init kasi mga idol ng panahon. Pinapano natin. Pinapalamig natin yung makina. Pinapasingaw natin yung init ng makina. Normal naman mga idol, yung temperature niya. Normal lang. Pero binuhusan lang natin ng tubig para ano, para medyo mabawasan yung init ng makina. Binuhusan natin yung radiator mga idol.
Yan, mamaya pa siguro to mga idol mag-diskarga mga idol. Yung mga idol ang ating tropa. Nagpa-record pa sila. Pero nandyan na yun si Mang Puroy. Shout out Mang Puroy. Yung taga-baba sa amin dito mga idol, yung nagmamano. Si Tatay Puroy at saka si Budoy. Yun si Budoy mga idol ay tiyuhin ni ano yun, silabot ng release. Si Budoy. Ayan, maraming maraming salamat mga idol sa panonood ng ating video. Bye bye mga idol.